Hello mga kaibigan, ako po si Mark Fetalco, kasama syempre si Kuya Ramil Santos, ang ating kasamahan sa Serbisyo Filipino na nasa likod ng ating kamera. Kami po ngayon ay nandito sa Beijing, China. Ngayong araw po ay December 24, 2024 o Bisperas ng Pasko. At sa unang pagkakataon ay mararanasan ko po na magpasko at syempre mag-Noche Buena sa labas ng Pilipinas. Kaya para sa vlog ko ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo kung paano ba magdiwang ng Pasko dito sa Beijing. Kaya tara, let's go! Alam mo ba na isa sa mga patok na pasyalan sa Beijing, lalo na tuwing sapit ang Pasko, ang Sanlitun? Tuwing Disyembre nga, dinadagsa ito ng mga taong gustong mamasyal at ma-enjoy ang mala Winter Wonderland Christmas. Pero bukod dyan, puntahan din ito ng mga gustong mag-shopping. Dito kasi nakapwesto ang ilang mga sikat na brand at local products na swak na swak na pangregalo. Kanya-kanya rin pakulo ang mga outlet stores para bihisan ng Christmas elements ang kanilang pwesto. Mula sa malalaking Christmas trees, makukulay na ilaw at mga dekorasyon, talaga namang damang-dama mo ang Christmas spirit. Kaya naman ang mga bumibisita, picture dito, picture doon. Pero ang umagaw ng aking atensyon, ang higanteng Christmas tree na ito. Hindi lang ito display, dahil pwede rin pumasok sa loob ang mga tao. Pinaka nag-enjoy dito syempre ang mga bata. Isama na rin natin ang mga young at heart. At dahil si Kuya Ram ang nasa likod ng ating camera, ay tatanungin na rin natin siya kung paano ba niya pinagdiriwang ang Pasko dito sa Beijing. Kuya Ram, paano nga ba?
<laughs> Nagulat ako doon. <laughs> Paano ko nga ba pinagdiriwang ang Pasko? Ganito. Ganito lang kasimple yan dahil literal na malamig ang Pasko ngayon dito para sa akin. Kadalasan pumupunta ako dito, no, sa Sanlitun at nag-e-enjoy ako kasama ng mga kaibigan ko. Pero dahil wala sila ngayon, karamihan sa kanila umuwi, eh di syempre sinamahan ko na rin si Mark <laughs> para dyan. Usually, ang ginagawa ko, no, tinatawagan ko sila sa pamamagitan ng video call. At dahil sa 5G connection ng China, grabe ang bilis ng connection, so hindi kami napuputol. So kadalasan tumatagal kami ng mga isang oras, dalawang oras, kung ano-ano pinag-uusapan namin tungkol dito, tungkol doon, at marami pang iba.
At dahil Pasko, buhay na buhay din ang mga restaurant. Sinubukan nga namin ni Kuya Ram ang isang Taiwanese restaurant at talaga namang na-enjoy namin ang aming early Noche Buena.
Alright, maraming salamat sa inyong pagsama sa aking vlog na ito. Lagi po natin tatandaan na ang tunay na diwa ng Pasko ay ang pagbibigayan at pagmamahalan. Muli, ako po si Mark Fetalco, kasama syempre si Kuya Ramil Santos, mula po dito sa Beijing, bumabati sa inyo ng Maligayang Pasko at Manigong Bagong Taon!